At para sa reklamong ito, makakausap natin si Christine Rafael Reynancia, ang anak ng may-ari ng fruit shop. Kamusta na po kayo ngayon dahil sa matapos itong insidente?
Sa ngayon po, wala pa po kami sa tamang wisyo para naano pa rin po kasi kami, na stress pa rin po kami dun sa pagkawala ng pera.
Opo.
Kasi pambayad po yun ng utang eh.
Pero so ngayon ma'am, nakakapagbukas pa rin po ba kayo ng inyong tindahan?
Opo, pambayad po kasi yung nawalang pera sa kinuha pong paninda sa Manila, yung inangkat po namin dito sa Bicol.
Okay, so talagang malaking kawalan po itong pagkakawala ng 200,000 pesos ma'am para sa inyong negosyo.
Yes po, sobra po.
Opo, opo, kailan po ito nangyari ma'am?
March 22 po.
Opo. Eh, nakilala nyo ba yung mga magnanakaw? O bago lang sila dun sa area na yon?
Feeling ko po bago lang po. Ay, hindi po pala sila bago kasi may ilang tindahan na din po dito sa palengke na nawalan po ng pera din po. Ninakawan din po sila, nilooban. Siguro po pang apat or pang lima na po kami dito sa loob ng palengke.
Okay. So, ibig sabihin ma'am, talagang posibleng sila yung nagnakaw rin ng mga naunang serye ng nakawan dyan sa market.
Yes po, kasi same style din po yung ginamit nila sa amin sa ginamit po sa naunang mga nanakawan.
Opo.
May nakaantabay pong van sa isang tabi na kala mo po parang normal lang na araw, normal na tao lang na namamalengke, ganun. Pero magkakasabwat po sila.
Opo, sa tansya nyo ma'am, nasa ilan katao yung gumawa ng pagnanakaw na yon, ng mga oras na yon?
Nung una pong review namin sa CCTV, akala po namin is apat na tao lang po sila. Tapos inulit-ulit ko pong panoorin yung CCTV, pati yung pinakaharap po na CCTV na meron kami. Ni-review ko din po, tapos nakita ko po, hindi lang po pala sila apat, lima po silang katao. Yung tatlo po, dinidistract po yung mother and stepfather ko po sa pagbili ng mangga, apple, orange, ganun po.
Opo.
Tapos yung isa naman po, biglang sumalisi papasok, kung kinuha yung bag, tapos kumuha pa ng 1,000 sa perahan. Tapos yung isa po, look out po sa tapat ng tindahan kung sino pong, kung sakaling mahuli nga po sila.
Opo. Ito po bang limang magnanakaw na sinasabi nyo ay lahat babae or lalaki?
Tatlo po atang babae kasi yung panglima po is hindi ko po ma-identify kung babae po siya or lalaki kasi yung buhok na po is parang boy cut na style, tapos nakamas din po, paikot-ikot po siya. Sure po ako, dalawang lalaki tapos dalawang babae.
Ma'am, maaari nyo bang maikwento kung paano naisagawa ng mga magnanakaw itong pagnanakaw sa nanay? Nakabukas ba itong bag ng nanay mo? Dahil napakalaking pera itong 200,000 pesos at mga alahas.
Ay, yung pag-review ko po ng CCTV, hindi na, nakabukas po siya yung bag, pero hindi naman po pera yung nakakitang-kita. Yung mga papel po na resibo na binibigay po sa amin kapag dinadala na po yung paninda namin dito sa tindahan. Yun lang naman po yung kita.
Okay. Matanong ko lang ma'am, ano, matagal na ba kayo nagtitinda dyan sa market? At pang ilang beses na ito nangyari sa inyo na nanakawan kayo?
Si Mama po nagtitinda po eh. Halos 30 years na pong nagtitinda si Mama eh. Pero dito po sa mismong pwesto kung saan po ninakaw yung bag is parang 4 months pa lang po kami dito sa pwestong ito. Tapos yung una po is budol-budol lang naman po yung nanguha ng pera kay Mama. Yung parang nilibang lang po si Mama na ganit. Parang sa investment po ata yun na pag ganito nag-invest ka ng ganitong pera, ganito makukuha mo.
Okay.
Tapos pag ano lang po ni Mama, nalingat lang po si Mama, nagtalikod lang po. Pagbukas po ni Mama ng bag, puro dyaryo na po yung laman.
Opo, nung mga oras na yun, bakit ma'am ganun kalaki yung dala ng mama mo nung mga oras na yun? Kumbaga, malaking pera ito, saan daw ito gagamitin sana?
Yung pera po kasi yun, gagamitin po sana yun pambayad sa kinukuha namin ng paninda sa Manila. Limot lang po kung anong pangalan ng mismong store sa Manila. Pero sabi po kasi ni Mama yun sa akin, ibabayad daw po sana yun kay Ma'am Helen Vistan. Tapos, yung iba naman po, ibabayad po yung ibang pera sa Banson and dun sa mga pumupunta po dito nag-aangkat din ng paninda.
Oh, so paano ngayon yan ma'am na nawala yung 200,000?
Nung nawala po nung nalaman po namin na nawala po agad yung bag, tinawagan po ni Mama agad yung mga kailangan kontakin po sa Manila and yung dito din po sa Bicol na Nakikiusap po si mama na kung pwedeng pautay-utay po bayaran muna at since nga po nawalan po kami ng pera, ninakaw yung pera. Kaya po nakikiusap po si mama na ano, sa kanila na kung pautay-utay pong bayaran hanggang sa matapos pong bayaran.
Okay. So, talagang malaking abala at perwisyo, ma'am, itong pangyayari sa inyo.
Opo, sobra po. Pati po yung gagamitin sana sa paghabol ko po sa eskwelahan eh, nandun din po.
Ito ba, ma'am, na pangyayari ay na-report niyo po ba sa barangay or sa police?
Yes po. Pagka nung nalaman po agad namin na ano, nawala na po yung bag, agad-agad po kaming tumakbo sa police station para lang po ma-blotter or ma-report.
Kung meron ka, ma'am, na mensahe, especially dun sa magnanakaw or panawagan sa publiko kung sino ang makakakita po nitong mga suspect, ano po yun, ma'am?
Masasabi lang po namin, kahit hindi nyo maibalik yung pera, yung alas, wala na kaming pakialam doon. Ang gusto lang namin, mahuli kayo, mapanagutan nyo yung mga ginawa nyo sa ibang tao, sa amin, kasi sobrang laking perwisyo. May nakausap din po kami ngayon na off-duty officer na kakilala po nila mama. Hindi lang po pala dito sa Daet area sila nagnanakaw. Meron din daw pong nangyaring incident na nakawan sa Labo, Basud. Yun lang po yung nabanggit sa na dalawang lugar na maliban po dito sa Daet.
Opo. Kung meron po kayong aral, ma'am, na natutunan dahil sa pangyayari, ano po yun, ma'am?
Is okay lang mag-distribute ka ng malaking halaga basta ilagay mo sa vault.
Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena Jr., ang hepe ng Daet Municipal Police Station. Magandang hapon po, Chief.
Opo, magandang hapon po sa inyo pong lahat at mga nanonood sa inyong programa. Magandang hapon po.
Ito po bang insidente ng nakawan ay naipabot na po sa inyong hepatura?
Opo, actually, nung after an hour na may nangyari po at pumunta naman po kaagad dito sa amin si nanay at nai-inform po sa amin na nagkaroon nga po ng sort of na may nawalan ng gamit kaya dyan sa may prutasan nila sa Felipe Segundo. That was around 6 o'clock in the morning ng March 22. So tumakbo naman po kagad ng ating mga investigador para mag-conduct ng ocular inspection at yun nga po, na-produce na naman po tayo ng mga CCTV at nakita po natin kung ano mga nawala at yung modus po nila nakita rin po natin. And until now, para po sa kaalaman ng lahat ay we are trying to identify pa rin lalo na po yung sinakyan na van na nakita rin po sa CCTV.
Okay, so ibig sabihin, sir, as of today, under investigation po itong insidente. Wala pa po tayong identification ng mga suspect.
Opo, totoo po yun. Kasi kung makikita rin po naman natin sa previous na mga record ng CCTV videos, medyo may kalayuan at yung iba po naka-face mask. But nagkakaroon po kami ngayon ng sabi nga niyan, monitor ng mga possible na dinaanan ng mga taong to ng mga CCTVs. May mga kinonect na po kami ng mga tindahan din kung saan possible na dumaan yung van at kung saan nakaparada. May mga nakuha na rin po kami mga ilan-ilan ng mga CCTV footages sa ibang mga areas na dinaanan nila at kung saan sila naglakad-lakad. Pero however, medyo malayo-layo. Meron namang malalapit, pero we are trying to identify kung kasama po ba to sa mga namodus din before sa amin dito last year na may nahuli na rin kami from other region na nakuha na nga namin yung isa. Ito po ang ina-identify namin, baka bumalik na naman tong grupo na to from hindi mga taga rito sa Camarines Norte o taga Daet mismo.
Opo, talagang malaking tulong po, Hepe, itong mga nakataltag na CCTV footage sa isinasagawa nating investigasyon. Ano po, sir?
Opo, unang-una, malaki nga pong pagpapasalamat namin kay Christine, at least kahit papaano mayroon kaagad na naibigay sa amin na CCTV footage na doon kami nagsimula at nakita namin kung saan papunta yung mga suspects, yung pag-alis. Kaya nasundan po namin, nakikiusap po kami pa sa ngayon sa iba pang mga tindahan at malalaking establishmento. Baka po yung mga, kasi dito sa Daet, lahat ng mga establishment is obligado na magkaroon ng mga CCTV. So since yesterday, since Sunday, Saturday and Sunday hanggang po ngayon, nakikihingi po kami ng tulong doon po sa nadaanan ng sasakyan at ng mga personalities na ito para po kahit papaano ay masolusyonan kaagad natin ito at mahuli natin baka nandito pa sa loob ng Daet o sa loob ng Camarines Norte ang grupo na ito.
Opo, base rin sa CCTV footage, sir, talagang masabi natin na professional na po itong grupong ito pagdating sa nakawan.
Totoo po yun kasi based po doon sa totoo nga, doon sa CCTV, makita natin mayroon silang parang team up na mayroon munang mag-iikot-ikot sa area at titingnan kung may mga possible bang may makuhang gamit doon. At yun nga, may nakitang bag na kahit papano ay walang nagbabantay at yun po ang pinuntirya ng isang tao. Pero kung makikita po siguro nila at sa experience, yung bantay at ibang mga nandun sa loob ng tindahan at that very early morning ay parang kumbaga kinausap nila para yung attention wala po doon sa loob. Pero po yung mga modus nila. Ibig sabihin, hindi lang to isang beses na nangyari, hindi lang ito gawain ng bagong grupo o ng isang tao. Bagkus ito ay gawa ng grupong makailang beses na nagkaroon ng ganyang klaseng gawain.
Opo. Opo. Possible po, Hepe, na sila rin po ang nasa likod ng mga nangyaring nakawan po in the previous.
Actually, ngayon na naman lang po nang nagkaroon tayo ng ganitong klaseng modus na may grupo, may nagsalisi, hindi naman po mismong robbery ang nangyari, kundi yung salisi, pag nakalingat yung bantay o nakalingat yung may-ari, saka sila papasok. So most of the time, ang nangyari po dito sa loob ng Daet ay yung mga taga rito rin na madali naman natin nakukuha dahil mga small time mga theft ito or mga salisi. Pero itong grupo na ito, yan, minomonitor nga namin na malaking may connection ito doon sa unang nahuli namin ng mga taga-Caloocan.
Opo.
Kaya medyo nagbabantay kami sa mga van na puti, at the same time yung paikot-ikot dito ng mga alanganing oras. So hindi ito gawain ng sabi nga niya ng baguhan. So ito ay gawang professional.
Opo. COP, maaring ano po yung pwedeng or maaring gawin ng ating mga kababayan in case po na makita po itong mga suspect or makilala po?
Opo, isa lang po yun na medyo, yun nga, sa atin nga, na medyo nahirapan tayo mag-identify. Kung sakali man po, may nandun pa rin po yung mga gamit nila, dun sa, kung mayroon namang mga identifikasyon, yung kanilang mga t-shirt, yung kanilang mga short, yung kanilang jacket, yung kanilang galaw. Siguro po mas magandang makipagtulungan kaagad at tawagan po kagad ang aming istasyon. Alam naman po ng buong Daet ang aming hotline. Huwag pong maging superhero o huwag pong kaagad-agad na sila ang maging gumawa ng paraan para makuha kasi titingnan, ang punto natin doon is titingnan natin kung paano natin sila ma-connect kaagad doon sa pangyayari.
Tama po.
At least monitor na natin sila. At sigurado ang sa atin naman po, maging vigilant po tayo sa lahat ng mga paikot-ikot para baka sila na nga yung nakikita natin dito sa video.
Opo, last na lang siguro, Hepe, ano po yung panawagan natin sa publiko, especially sa may mga establishmento para hindi po mabiktima ng mga ganitong modus?
Opo, una, pagpapasalamat po ako sa tindahan nila Christine kahit paano may CCTV. Pero yun na nga, pangalawa, kailangan po rin po natin bantayan ang ating mga sarili, huwag po tayong magkalinga. Kung sakali man po na mayroon tayong mga dala-dalang gamit na alam po natin na may mamahalin o may pera sa loob ng mga bag, siguraduhin po natin huwag natin iiwan basta-basta kasi hindi po lahat ng tao ay nandyan para maghanap buhay. Ang iba po doon ay talagang naghahanap mabilisang maghanap ng pera. Isa po ito. So sa akin lang po, ang hinihingi lang po namin sa mga galing po dito sa Daet PNP, sa Camarines Norte PNP, ay maging mapagmatsyag din po tayo at ituloy lang po natin ang pakikipagtulungan sa ating PNP. Magtiwala lang po kayo na kahit papano ay maibsan at magawa po natin ng paraan at masolusyonan po natin ang ganitong mga insidente.
Opo, dahil po dyan, maraming maraming salamat po, Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena Jr., ang hepe ng Daet Municipal Police Station. Maraming maraming salamat po, sir.
Salamat po, mabuhay po kayo.
Opo, ayan. Christine, narinig niyo po.
Hello po. Yes po.
Sabi ng hepe ng Daet PNP ay ginagawa na nila yung Hakbang para mas mabilis na mahuli po itong limang suspect na nagnakaw po sa inyong tindahan.
Opo, opo.
Apo.
And dagdag ko lang din po, may napansin po yung isang tindera dito po sa tindahan kahapon.
Opo.
May nagmamatsyag-matsyag na naman daw po na lalaki. Hindi po nila sure kung isa po sa kasama dun sa nanloob po.
Opo. Pag ganyan po, ma'am, mga ganyan na may napapansin po tayo, agad po tayong ipag-alam ito sa PNP para mabigyan po ng agarang aksyon.
Okay po.
Opo, kung meron kang...
Hindi ko pa po kasi nare-review yung CCTV kahapon, kaya po hindi din po ako sure kung yun din po yung taong pong sinasabi nila is same lang din po dun sa taong kasabwat po.
Sige po. Kung meron ka, ma'am, na mensahe, especially sa mga kapwa nyo, ma'am, na mga negosyante, ano po yun, ma'am?
Siguro po magdoble ingat po tayo yung mga katulad po ng ganitong kalalaking halaga, siguro po lagay po muna natin sa bangko or kumuha po tayo ng vault para doon po i-store yung mga gamit natin na mahalaga po, katulad po ng alahas at pera.
Opo, dahil po dyan, maraming maraming salamat po, Christine, sa pagpapaabot nyo po ng impormasyon sa amin. Kumbaga, isang panawagan rin ito sa mga katulad mong negosyante na magdoble ingat para hindi po mabiktima ng mga ganitong insidente. At sa mga nakakakilala dito sa mga suspect, maaari kayong mapagbigay alam sa PNP or kaya sa aming tanggapan or magmensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora Mismo, para mabigyan pong leksyon itong nasa likod ng pagnanakaw at hindi na makapambiktima pa ng ibang katulad ni nila Christine na negosyante at naghahanap buhay lamang.